Ang bagitong Pinoy boxer na ating pambato ang nagpaiyak ng libo-libong mga Meksikano, mga Mexicana, Amerikano at mga Aprikano dahil sa husay nito sa pakikipaglaban sa ibabaw ng lona. Legendary po ang ating boksingero.
En serio, o sea, fue demasiado tiempo el que estuvimos aquí, en serio.
Y otros rostros también de desilusión en estos momentos.
El dinero que...
Dígame, dígame.
El dinero de los boletos era para mis quince años y ahora...
Nagsiiyakan talaga ang mga Aprikano at mga Mexicano dahil sa Pinoy boxer na ating pambato. Ang pagbabalik ng tinaguriang El Capitan ng Philippine Boxing, si Jhack Tepora ay muling nagpabagsak ng kalaban sa ibabaw ng lona. Isang napakatangkad na Meksikano na may one hundred percent knockout power ratio sa record na three wins lahat sa pamamagitan ng K O. Subscribe. Si Jhack Tepora ay ang tinaguriang El Capitan ng Philippine Boxing dahil na rin sa husay ng batang boksingerong ito, kaya naman napasama ito sa undercard ng laban ng ating pambansang kamao. Sa laban ng Manny Pacquiao versus Lucas Matthysse ay humilera po ang ating boksingero. Si El Capitan Jhack Tepora ay ang pinagmamalaking boksingero ng bayan ng Cebu. Naging interim W B A Featherweight Champion. Pero katulad ng ibang nangarap na boksingero ay nagmula rin sa malugmok na kahirapan ang ating pambato. Sa murang edad nito, siya ay napilitang lumiban sa eskwela upang mamulot ng basura dahil ito sa kahirapan na nararanasan nila at isa lang ang nakita niyang paraan upang maahon ng pamilya sa kahirapan. Yan ay ang sport na boxing, mga kaibigan. Maituturing na isa sa mga alamat ng boxing si El Capitan Jhack Tepora dahil sa record nito sa loob ng twenty-three na laban ay wala itong naging talo. Sa makatuwid, undefeated po ito. Ang maalamat na Omega Boxing Gym ng Cebu ang humubog sa kanya kasama ang angas ng Pinas na matalik na kaibigan niya. September twenty-two, twenty seventeen, sa bayan ng mga halimaw sa Oriente Etre, East London, South Africa ay dumayo ang ating bida para ipalapa daw sa nakakatakot na boksingero nila si Lusanda Komanisi. Pero round two lang pala ang itatagal nito kay El Capitan Jhack Tepora.
This featherweight con these are big punching featherweights. Four.
Tepora lands a big punch to the body. Oh, down goes Komanisi. Oh, I don't think he's gonna get up from this. He was hit with the right hand. When the southpaw starts. He's, yeah, he's not gonna make it. It's all over. And Jack
Dahil sa tindi ng kamao ni Jhack Tepora ay umalog-alog ang utak ng Afrikanong kalaban niya. Sobrang iyakan naman ang mga Afrikano dahil sa pagkatalo ng kanilang paboritong alaga.
Tepora has knocked out Lusanda Komanisi in the
Dahil sa panalong ito ay pumutok agad ang pangalan ng ating bida. Kaya kinuha agad siya ni Pacquiao para maging undercard sa laban niya kontra kay Lucas Matthysse ng bansang Argentina. Pero ang nakalaban dito ni Jhack Tepora na bato-batong si Edivaldo Ortega ay walang nagawa at round nine lang ang itinagal nito sa ating bida.
Whoa! Downs, Chris, take it away.
So, so Tepora had been landing the left uppercut all night long. That one was the right uppercut off the lead. Switched it up.
Kaya naman dahil sa panalong ito ay nakuha ni Tepora ang titulo bilang W B A Interim World Featherweight Champion. Kaya nakilala agad siya sa bansang Amerika. Inabangan ang unang pagdayo ng ating pambato sa lupain ng mga Amerikano para kalabanin ang kanilang pinagmamalaking boksingero. Araw ng Sabado, June one taong twenty nineteen sa Soboba Casino, San Jacinto, California, United States of America. Dumayo ang ating bida na si El Capitan Jhack Tepora para kalabanin ang pinagmamalaking boksingero ng Amerika. Si Jose Gallegos ay isang elite at dekalibreng boksingero. Inabangan talaga ang laban na ito, lalo na ng mga Amerikano dahil sa husay at galing ng kanilang boksingero. At isang sikat na commentator dito ay ang boxing Hall of Famer na si Shawn Porter. At ang hindi nila alam, sila ay mapapanganga at papahangain ng ating bidang boxer. Round number one, seryoso po talaga ang Amerikano na tatapusin ang ating pambato. Baka sa mukha nito na hindi ito nagbibiro, pero kalmado lang po ang ating pambato. Nagtansyahan agad ng lakas ang dalawang boksingero, pero halata na agad dito na mas mabigat talaga ang kamao ng ating pambato.
Pacquiao the straight left, and he does so with this bang.
Sa round number two, dominante na kaagad si Jhack Tepora. Urong na ng urong dito ang kalaban niya. Mukhang iniinda na nito ang lakas ng ating bida.
You know, really trying to take advantage while they could.
Says he's totally healthy, and we'll see.
Let me see if I can get this in real quick. Real quick. So, he's looking over at me, smiling. You see me right here.
Like Manny Pacquiao, the straight left. And here's evidence of that as we continue on F S two.
Round number three, ramdam na talaga ng Amerikano ang lakas ng kamao ng ating pambato. Halos humiwalay ang kaluluwa nito pag natamaan ng kamao ng ating boksingero.
A right hook to the body.
I agree. You gotta stay there.
There's a big straight left.
Got with a good uppercut right there, Sean.
And Tepora has a big straight left.
Got hurt.
Gallegos in trouble.
Got hurt. We got
You never know. So Tepora, he, he, he lands a great uppercut, but then he's gotta go forward.
Sa round number four, may bitak na kaagad ang mukha ng Amerikano na nalasa pa rin sa pagpapaulan ng mga powerful na suntok ang ating pambato.
Sneaky southpaw. There it is.
Round number five, magaling talaga umiwas si Tepora. Sinasabayan niya pa ng mga power shot na accurate na pinapatama sa kalaban niya.
Then you got to take chances.
And right here, you got it. You have to get drawn back to the ropes and take shots.
This was kills me, Sean.
Sa round number six, iwas na ng iwas ang Amerikano. Halatang natatakot na ito na mapabagsak ng kamao ng Pilipino.
Doing an excellent job, my goodness.
Straight left and the right hook against Tepora.
No, he doesn't have to experience for that yet, Sean. See, keep getting landing.
And a big straight left by
Stand there, becoming that punching bag.
And experience right there. He took two steps.
Round number seven, punong-puno na ng pampadulas ang mukha ng Amerikano pero hindi pa rin ito nakaligtas sa kamao ng ating pambato. Inaasinta ito ni Tepora at ito ang kanyang palaging punteryado.
On Jose Gallegos. Gallegos threw a right, but Tepora would not be denied and comes back with a straight left. The action continues right after this, but the right by Tepora, he misses it.
Sa round number eight, puno pa ng enerhiya si Jhack Tepora habang medyo kinakapos na ng hininga ang Amerikano na kalaban niya. Hindi na ito tinatablan ng mga suntok ng Amerikano habang ayaw pa rin magpatalo ng boksingerong Amerikano.
How the fight's gone this whole night.
But I love this. I love this right here. Right here. Keep throwing. Keep throwing punches. Playing around, clowning around. Then he gets caught a couple more. There it is. Punch him again. That's it, man. You can't.
Sa round number nine, tuloy lang si Tepora sa pambubugbog sa kalaban. Orthodox na ang style nito at gusto nang tapusin ang laban. Pero matibay din talaga ang Amerikano at di pa rin bumabagsak sa laban.
Driving the ship, but Gallegos is trying to take him into those deep waters. We'll see if he can do so.
Out of range. That's it. But, but then he picks him up.
Sa round number ten, dito na ipapakita ni Jhack Tepora ang mga malam-matrix na depensa. Hindi siya matamaan ng Amerikano dahil sa liksi ng ating bida.
Trouble of losing.
And he kept the fight interesting.
There's a nice right uppercut by Tepora.
Go ahead. Go ahead.
The bravado, the orgullo, the honor of Gallegos on full display.
But here, here's what I'm talking about. At this point, away he is from that fight, but I do agree with Ray. I think that that would be a really good fight. He's he, good movement at the end of the,
Mixing it up at the end of this matchup against Jose Gallegos.
and, and definitely at the end here, look at the pullback.
Pagkatapos ng matagumpay na pagpapakilala at panalo sa bansang Amerika ay muling lumaban si Tepora sa Pilipinas. Haharapin niya si Richard Vitos ng Agusan del Norte. Pero katulad ng ibang boksingero, round two lang ang itatagal nito sa ating pambato.
Good.
Nito lang araw ng Biyernes, April nineteen, taong twenty twenty-four, sa Auditorio Municipal ng Tijuana, Baja California, bansang Mexico. Dumayo ang ating pambato. Haharapin niya rito si David Bandalial, isang Meksikano. Napakatangkad nito na may one hundred percent knockout power ratio. Dahil ang lahat ng kanyang tatlong panalo ay tinapos niya sa pamamagitan ng K O. Pero round one lang ay tatagal nito sa ating pambato. Si El Capitan Jhack Tepora ay galing sa hirap pero di tumitigil sa pangarap at lalo pang nagsusumikap. Walang imposible kung ikaw ay mangangarap at magsusumikap. Samahan mo na rin ang dasal dahil balang araw ay matutupad rin natin ang ating mga pinapangarap. Amen. Subscribe.